Eto na. Oh, eto pa. Speaking of Bong Go, <laughs> speaking of Digong, naku po, mga kababayan, wag po kayong magalit ha. Speaking of Bong Go, speaking of Digong, ha, eto na. Kung naalala ninyo, may kaso po si Digong at si Bong Go ngayon kay Trillanes na plunder. Yung kasong plunder na yan ay patungkol po yan sa inaward ni Digong noong siya pa ang presidente kay Bong Go, sa tatay ni Bong Go, sa CLTG Builders itong DPWH project na nagkakahalaga ng 6 billion plus or kulang-kulang 7 billion. Gusto kong i-explain sa inyo yan. Ang kaso po ni Bong Go at ni Digong na i-final ni Trillanes sa ombudsman kahapon lang ay patungkol po yon sa DPWH project, no, or infrastructure project na nagkakahalaga ng mahigit 7 billion. Ngayon mga kababayan, meron na naman panibagong haharaping kaso, plunder ulit. Si Bong Go at si Digong. Nako po, ano ito? Pakita ko sa inyo ha. Ay, Diyos ko, mga kababayan, talaga namang, ito po, basahin lang po natin. Ito po ay galing sa, ano ba tong Philippine Star. Ayan ha, galing sa Philippine Star. Duterte go, face plunder, raps over Navy. Navy frigate or frigate ba? Frigate deal. Frigate deal. Ayan na, may bagong kakaharapin si Bong Go at si Digong sa kanilang pag-deal sa Navy. Kung pinakita ko sa inyo kanina yung isang barko, mga kababayan, ayan. Yan po ang panibagong kaso na si Bong Go na <laughs> may dawit. Okay lang makasuhan si Digong kay nakulong naman doon. Frigate, oh, frigate. Pagbasa, frigate. Kasi frigate ang pagbasa ko talaga noon pa. Frigate. Ito po yung ibig sabihin mga kababayan. Yan po yung pag-deal nila sa Navy. No? Na syempre gumamit ng pera yan. At kumuha ng barkong pandigma. Nako po, plunder na naman. Magkano kaya? At nakuha ba talaga ang barko? Basahin natin. Eto na, mga kababayan. Sino na naman ang complainant? Si Trillanes pa rin. <laughs> Nako po. Yung unang file ni Trillanes mga kababayan, talaga si Bong Go hindi talaga makakalaya.
Kung sabi nga ni Imee, malamang sa malamang kung mapatunayan man, wala talagang labasan. Ha? Oh, eto na, Bong Go. Sabi ko sa iyo, Bong Go, si Digong kahit kasuhan yan, di na yan tablan. Ha? Bakit? Kulong na dun eh. Ikaw ngayon ang maiipit dyan. Eto, mga kababayan, bukod sa ipinile ni Trillanes na complaint sa ombudsman na plunder case doon sa infrastructure project na nagkakahalaga ng mahigit 7 billion na inaward ni Digong nung siya ang presidente kay Bong Go sa CLTG Builders, ito pa, Trillanes added that the procurement of the Combat Management System or CMS for the two frigate, mga kababayan, ingay naman itong truck na to. Lagyan ko pa ako yung daanan namin dyan, tignan ninyo. Two frigate with Hyundai or Hyundai ba pagbasa nito, isang brand po ito, no, na 'di ba nakikita nyo may Mitsubishi, merong Nissan, Kawasaki, Suzuki. Ito naman ay Hyundai. Being given the sole right to choose the maker of the frigate acquisition project. Alam nyo, 'di ba? Ang sarap mag-vlog. Ngunit may mga dumadaan, maglagay talaga ako ng pako sa harapan namin. Tapos magtayo ako ng vulcanizing shop sa taas. O, Hyundai po ang basa dito, no? Hyundai. Aray ko, DDS, Bong Go. Ito pa. Frigate Acquisition Project or AFP or FAP Management Team and the Philippine Navy. Nako po. Would not have happened without intervention from Duterte and Bong Go. Nako po. The Frigate Acquisition Project is part of the Horizon 1 or Phase 1 of the Armed Forces of the Philippines Modernization Program, which ran from 2013-2017, during which the government allocated 75 billion, nako po, for the purchase of two frigate for the Philippine Navy. Nako po, 75 billion plunder case ito, mga kababayan ni Bong Go at ni Digong. Trillanes also accused the respondent for amazing or amassing ba pagbasa dito? Accumulating or acquiring ill-gotten wealth of at least 50 million, which is the threshold for plunder from the CMS or Combat Management System. Nako po, plunder, mga kababayan.
Sabi ko nga sa inyo eh. Ha? 75 billion. Ha? 75 billion, during which the government allocated 75 billion for the purchase of two frigate for the Philippine Navy. 75 billion. Jewish Art, mega love shout out po. Nako, like, like, like po kayo, share and subscribe mga kababayan. Hala. Ito oh, Trillanes also accused the respondent for amassing, accumulating, or acquiring ill-gotten wealth of at least 50 million, which is the threshold for plunder case. Nako po, mga kababayan. The Manila, Philippines, former President Rodrigo Duterte and Senator Bong Go are facing a new plunder complaint before the Department of Justice is in connection with the allegedly anomalous 16 billion Navy frigate acquisition project. The complaint was filed yesterday by the former Senator Antonio Trillanes IV, who also accused Duterte and Bong Go graft, culpable violations of Constitution, and betrayal of public trust. Sabi ko sa inyo mga kababayan, grabe si Trillanes, no? Hindi alam ng taong bayan yan. Oo, hindi alam ng taong bayan yan. Kung hindi pa dahil kay Trillanes, hindi mabisto yan. Ang presyo pang brand new, pero hindi brand new ang item. Oo, totoo yan. Di ba? Hyundai. Kita ninyo mga kababayan? Hala, wait lang. Nako po. Hyundai ba pagbasa niyan? Hyundai? Hyundai. <clears throat> Dami nilang yaman kasi sobrang tagal na nila sa gobyerno. Kaya nga Ma'am Emma eh. Ma'am Eli de Los Santos, hello po. Sabi ko sa inyo mga kababayan, grabe ha. Bukod doon sa infrastructure project ng CLTG Builders, ito na naman 16 billion. Oh, the complaint was filed yesterday by Trillanes IV, who also accused Duterte and Go for graft, culpable violation of the Constitution and betrayal of public trust. In his 50-page complaint affidavit, Trillanes stated that the supposed procurement of two modern frigate or state-of-the-art warship in 2016 were downgraded to mere ordinary ship with stripped capabilities due to the intervention and manipulation of Duterte and Go, who was then the special advisor of the president. Kita mo yan mga kababayan? Ang halaga ng barko Ang akala mo ay maganda. Eh yun pala, downgraded at ordinaryong barko lang. Ordinaryong pangdigma lang, hindi high-tech, hindi modern. Pero ang nakalagay doon ay modernization. Nako, saan ka nakakita ng modern? Tapos yung binili mo, luma. Nako po, questionable doubt na naman, mga kababayan. Modernization Program of Armed Forces and Navy. Pero yung binili, kumbaga ano yan eh. Kumbaga, pag bumili ka ng motor, NMAX ang nakalagay, NMAX. Pero ang binili mo, Honda Click. Tapos nilagay mo modern. Modern nga Honda Click, pero mas malakas ang makina ng NMAX. Diba? Ilang cc ba tong NMAX? 150 cc yung Honda. 110 lang yata. Kita ninyo. Ha? Baka second hand pa. Ayun nga ang problema eh. Yun pa. Hindi naman siya low quality, sakto naman siya. Ngunit yung kumbaga, sa Japan parang normal lang nila yun. Pero sa Philippines, okay na ano na yun, at high-tech na yun dito sa atin. Di ba? Max Alvarado ang tatak. <laughs> Di ba? Kita ninyo mga kababayan, nako po, kaya pala sila yumaman. Oo, nako, sabi ko sa inyo mga kababayan. Alam nyo, itong dalawang plunder case na to ni Bong Go, imposibleng malusutan nila ito, mga kababayan. Ma'am Lily Tonini, hello po. Salamat po. Like, like, like po tayo. Di ba? Oo, tama nga. Sabi ni Ma'am Emma, mga used na ang binibili. Mga second hand nga at mga normal lang daw na sasakyan. Pero doon sa presyo na nilagay nila, modern at bilyon ang halaga. Kita ninyo yan. Ah, one of the best political vlogger na hubara na yung drama king ni Bong Go, supporter from Doha. Hello po, Ricky, Rikim Sent, mega love shout out po. 'Di ba? Naku, saan kaya tinatago ni Bong Go ang mga kinurakot niya? Malamang nakabolt yan. Moonlight, mega love shout out po, overpriced. Kumbaga, parang ganun nga po. Yun dapat mabibili mo sa 16 billion, yun dapat mabibili mo sa 16 billion ay dapat submarine na yan. 'Di ba? Dapat mabibili dapat dyan submarine na. Magkano ba ang submarine? Na, huwag niyo sabihin, halimbawa, 3 billion halaga ng submarine. Meron ka ng submarine, pero ang problema na 16 billion, tapos yung binili mo, barkong pangdigma, tapos Hyundai, ha? Hyundai ba ang brand niyan? Kita nyo yan? Na ang brand niya is parang normal lang. Kumbaga, kung ang bibilhin mo na motor NMAX, pero ang inirepresent nila ay Honda Click. Di ba? So, may pagkabudol nga. So, ang kaso po niyan is plunder. Nako po.
Sabi ko sa inyo mga kababayan, hindi po tayo nag-fake news ha. Ayan po yan ha, sa Philippine Star po yan mga kababayan. Ay, ako po yan. Ha, ayan po yan oh. Oh, Philippine Star po yan ha. Ayan yung barko. At ito po ang article. No? Ayan po yung mga article at ito po yung barko. Na ang binili nila na instead pang modern combat ang nangyari, saan ka nakakita ng modern dyan? Ha? Saan ka dyan nakakita na modern yan mga kababayan? Pakita ko sa inyo. Paano naging modern yan? Ang baril o dalawa, isang piraso lang sa harap. Di ba? Kumbaga parang yung dinunit. Kumbaga itong barko na ito na pangdigma, di umano ng Navy or Philippine Navy, parang iyon lang yung mga binibigay ng luma ng Australia. Di ba? Yung mga dinudunit ng Israel, di ba? Naalala nyo, nagdunit ang Canada, nagdunit ang Australia, di ba? Nagdunit ang Europe, parang ganun lang, di ba? Yung parang simpleng ordinaryo lang yung tira-tira na nila, yung siguro mga 5 taon nang ginamit na hindi na napakinabangan, instead na itapon, ibigay na lang. Tapos, ang presyo, sing presyo sa mga malalakas na puwersa ng pangdigma. Diyos ko po. Makabili ka na yung 16 billion na yan, na halaga nitong barko na to, dalawang submarine na yan ang mabibili dyan. Eh, wala pa tayong submarine sa Philippines. Kita ninyo? Malamang malalaman ni Trillanes yan kasi nga sundalo siya. Alam niya yan. Diyos ko, seaman nga nagtitraining sa dagat, sundalo pa hindi. Di ba? Oo, eh, si Trillanes pa, PMA yan. Oh, at saka iba-ibang pinasok na ilang certificate ang nakukuha niyan. Di ba? Yeah. Gio Kins, ay mega love shout out po. Maraming salamat po. <clears throat> Thank you, thank you so much po. Ayan, Navy officer si Sentry, kaya alam niya kung brand new or surplus. Kaya nga, di ba? Ay, nako. Ako na Shanti, mega love shout out po. Navy pa nga. Sabi ko sa inyo, maraming pinasukan yan si Sentry eh. Sabi ko nga sa inyo mga kababayan, <clears throat> talaga namang sasabi talaga. Ha? Sabi ko sa inyo, dalawang kaso po yan. Baka ang pagkakaalam nila, yung kaso ni Trillanes ay yung ifinile ay patungkol lang doon sa koneksyon ni Discaya at ng mga kamag-anak ni Bong Go at si Bong Go. Hindi po. Ang kinaso po ni Trillanes, kasali po ito. Ang kanilang deal no ni Digong at ni Bong Go sa pagbili ng barko ng Navy na ang halaga ay 16 billion at umabot pa nga ng 75 billion, pero ang barkong nilagay, ordinaryo lang, hindi modern. Hindi match yung quality ng presyo doon sa barko.
So saan ba napunta yan? Parang ano lang yan eh, mga kababayan. Alam niyo yung parang ghost project lang. Parang DPWH project. Yung gumawa ka ng building pero ang budget mong bakal 100, ang ginamit mo 50 lang. 'Di ba? Mamaya po, live po tayo ulit, Ma'am Moonlight. Oo, mamaya may live tayo ulit. Dalawang beses po tayo mag-live. 'Di ba? Sa mga hindi po nakakaintindi, ano ba yung kaso ni Bong Go at ni Digong Kent na pangalawa? Yung isa po, yun po yung project na inaward ni Digong sa tatay ni Bong Go. So madadawit po si Bong Go doon kasi conflict of interest po yun. Bawal po kasi tumanggap ang kamag-anak, lalong-lalo na may kamag-anak ka sa gobyerno. Bawal po yun, conflict of interest yun. Ngayon, masasabi pong conflict of interest kung ang pondo or ang budget na ibinigay ay 50 million pataas. Hindi po 50 lang. 7 billion po halos ang laki. So, kumbaga sa karne yun, patay na, binenta mo pa, botsang-botsa, pasok na pasok sa banga sa plunder case si Bong Go. 100 beses pa na 50 million yun. 1,000 pa, nako, 7,000 50 million yun. 7 billion eh. Yeah, lagpas pa, hindi ko alam kung ilang 50 million pa yan eh. I-divide mo dyan sa 7 billion. Oo, tad-tad na po siya doon. Pasok na pasok sa banga. Walang labis, walang kulang, sobra pa. Umapaw, ha? Tawag doon, siksik, ha? Liglig, umaapaw. <laughs> Yung plunder case niya na 50 million dapat. So, ngayon, yung isa, ito yung sinasabi nilang panloloko. Yung bumili ka ng kotse, ang halaga 5 billion, 5 million, pero yung makina, ang halaga niya ay pang Land Cruiser, pero yung makina pang Kia. Kita nyo yan? Di ba ang Land Cruiser is Toyota? Ang halaga ng binili niya, ang kaha Land Cruiser nasa mga 5 million, pero yung makina Kia. Ganun ang ginawa nila. Niluloko nila ang taong bayan. Nako, Bong Go. Magbilang na lang ako 3 buwan, makukulong ka na. Maniwala ka sa akin. <clears throat> Diyos ko po, mga kababayan. Ay, nako. Kita ninyo? Mga kababayan. Kasi pag i-search po natin ngayon, ito po, sa ganitong klaseng barko, mga kababayan, pag i-search po natin ngayon, what kind of barko na pandigma na kasya dyan sa 16 billion. Kahit i-search natin, mga kababayan, ito warship. Warship of the Philippines. <clears throat> Ayan, worth 16 billion. Makikita nyo naman yan eh. Mga kababayan, kasi meron namang Google, hindi naman nagsisinungaling ang Google. Ito na, mga kababayan. <clears throat> Pag sinabi nating warship, no, of the Philippines worth 16 billion, hindi po ganyan ang hitsura. Ito po, mga kababayan. Miguel Malvar, ayan. Ito po yung kanina, mga kababayan, I think ito po yung inano nila, yung Miguel Malvar yata, mga kababayan, yung worth 16 billion. Pero mga kababayan, sa totoo lang, yung warship dapat na kahalaga ng 16 billion, ayun dapat na may sakayan na ng helicopter. Kaya yung may helicopter na dapat pwede nang ikarga sa likod. 'Di ba? Bumili ka ng kotse, 2025 model, ang binigay sa'yo 1997. Kaya nga eh. Yan ang problema, Sir Jeffrey Tixon. Grabe. Yung magjowang Bong Go at Duterte. Oo, ang laki ng nabulsa nila. Di ko lang alam kung nabulsa ba talaga nila lahat or else pinaghatian pa. 'Di ba? Oo, Ma'am Nida Dine or Dennis, mega love shout out po, Dines. Minsan kasi may mga foreigner dito ha. O, kaya Nida Dines or Nida Dennis, ayan. So alam nyo na. Oo, yung mga 16 billion halaga, mga kababayan, yung may mga helicopter carrier. Meron ng, alam yung parang may airport na pwede nang, tawag dito, pwedeng landingan ng fighter jet. Oo. Yun yung mga 16 billion. Biruin nyo ha, yung 16 billion halaga na eroplano kung sa presidential plane yan, kasing tumbas na yan nung eroplano ni Donald Trump. Oo. Diba? Yung 16 billion halaga ng warship na yan, kasing tumbas na yan ng eroplano na sinasakyan ni Donald Trump. Diyos ko, kita nyo, may helipad, may landing pad, or ganun. May pang fighter jet, may pang helicopter, yeah, na pwede kang mag-rescue, pwede mong sakyan ng ganito. Oh, pero alam nyo, nag-order ka 2025 brand, binigay sa'yo 1995, di ba? Kita ninyo? Ay nako, Diyos ko po, mga kababayan. <clears throat> Ano daw, har? Anong har? Ay, Diyos ko. So, yun lang po mga kababayan. Ayan, mamaya mag-ano po tayo ulit, no? Mag-live po tayo ulit para ipaalam po natin sa inyo yung mga <laughs> panibago na naman balita na hindi pa ibinalita sa TV. No? Kasi malakas kasi ngayon sa balita ay yung infrastructure project nga ng CLTG Builders na 7 billion. Hindi po. Meron pa. Yung binili nilang barko. Ang binili mo 2025 model, ang ibinigay sa'yo 1995. Diyos ko, 20 years na nakalipas. 30 years na nakalipas yung luma. So yun lang, mga kababayan. Maraming maraming salamat po.